Oras. Ngayon, nandito tayo sa kagubatan. Ayan. Kita nyo yung kagubatan. Nandito tayo sa ilalim. At mayroon akong kukuning mutya dito. Mayroon akong kukunin mutya dito. Samahan nyo ako guys kasi mayroong ano dito. Mayroong nagpaparamdam dito sa akin ng mga mutya. Ayan. Ito guys, ano ito? Sumbalikan oh. Ito sumbalikan. Yan oh. Ito yung bagi na sumbalik. Ayan oh. Dito yung puno niya, balik siya. Balik siya sa taas. Ayan, sumbalik yan. Ngayon nararamdaman ko na mayroong ano dito. Mayroong mutya dito. <clears throat> Grabe guys. Napaka ano dito. Napaka anong daan. Mahirap yung daanan. Paano ba ito? Yan. Ito hawakan ito. Tapos saan dito? Dito. Yan. Yan, akyat tayo. Akyat tayo at hanapin natin yung mutya. Yan. Doon guys, kita nyo guys. Ito guys, daanan ito ng tubig. Ito. Kapag baha guys, dumadaan po yung tubig dito. Yan. Daanan ito ng tubig ito. Daanan. Maraming mga ano dito guys. Ahas dito. Dito ako nakakita ng ahas na napakalaki. Napakalaki po yung ahas dito. Yan. Ingat tayo kasi may dumadaan. Ano ito? Wala itong laman. Wala siyang power.
Tingnan yung daanan guys, oh. Oh. Ito yung daanan ng tubig kapag maulan dito dumadaan. At ang mga ahas din guys, dito rin dumadaan. May dumadaan din dyan mga motor. Kaya dito ako nakapunta dahil nga merong nagpaparamdam dito sa akin. At akyatin ko ito. Dito, dyan ako kanina. Inakyat ko yan, oh. Mataas yan, oh. Punta doon, oh. Napakahaba, oh. Yan. Ako lang dito mag-isa guys. Ako lang. Ako lang mag-isa dito. Ayan, oh. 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 Oh, ako lang. Dito, hanapin natin yung mutya dito. Hanapin natin. Diyan sa taas. Diyan sa napapati sa taas. Diyan ako nakakuha ng trabungko ng ahas. Diyan sa taas. Dahil itong bundok na ito ay napaka ano, kita nyo naman yung napakaraming kagubatan. May dumadaan nga. Ayan, may dumadaan. Pero maliit yung daanan. Kasi 1 meter lang yung daanan dito. 1 meter lang sa tao. You know? Yun ang kalsada na maliit lang. Ayan. Hanapin natin yung mutya dito dahil dito ako nakakita. Ito guys, oh. Ito, butas yan. Yung butas na yan, hindi tayo basta-basta maglagay sa ating kamay dyan. Baka may gagamba dyan na tinatawag nila na udto-udtong gagamba. Makakamatay din yan. Yung udto-udtong gagamba dyan. Meron yan laman pero igano natin yung itong daliri natin, may laman yan na spider. Spider sa lupa, yung tinatawag na hapon-hapon. Makakamatay yan. Kaya hindi natin yan galawin. Ngayon, ang unahin natin dito ngayon, maghanap tayo ng mutya dito. Dito tayo maghanap. Ito napaka, tingnan nyo yung ano, yung daanan sa taas. Puntahan natin sa taas. Yun.
Ayun. Ayun yung daanan, oh. Nandito na talaga tayo sa malapit na sa gitna sa kagubatan. Ayan. Pangpang ito, bukid. Dito maraming mga ahas dito. Kapag gabi dito guys, kapag gabi dito, mayroong nagtitilaok dito na ahas. May ahas dito nagtitilaok. Yan. Napakadelikado itong lugar guys. Kung puntahan pa natin yun doon, baka ano nang mangyari sa atin. Kasi may bato, baka matimpag itong bato pag akyat natin yan. Oh. Subukan natin. Baka may magbigay dyan. Dito tayo. Delikado to. Wala. Delikado yung lugar. Kasi baka maano yung mga bato, gumugulo, gumuho yung mga bato. Puntahan natin. Tingnan nyo. May malaking ano doon, may malaking bagin na ganito kalaki, so ganito kalaki na doon sa ano, baka meron yan dyan. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan. Tingnan natin at tingnan natin mabuti kung ano ang nandyan. Ingat tayo kasi ano, ang daanan, oh, baka may bardahon ito. Oh. Delikado ito mga bardahon. Ingat, ingat tayo, baka may putyukan dito. Putyukan ba o anong meron dito? Oh, yung mga bagin, oh. Oh. Ito. Yeah. Oops. Yan. Oh. Akyatin pa natin dyan. Baka meron dyan. Anong mga sekreto? Mayroong mga sekreto dyan na mga power at bertud. Yan. Puntahan talaga natin yan. Oops.
Ay. Yeah. Ayan, nakita na natin yung bagin. Nakita na natin yung bagin. Napakalaki. Ayan o. Yan. Ito yung tinatawag na sinukuan na bagin. Yan. Sinukuan niya na bagin. At yan po. Tingnan nyo. Ayan. Yan, sinukuan yan. Lahat ng tao na madikitan ka ng tao pag magdala nito, hindi ka na makakawala. Matalian ka talaga. Ayan. At titingnan nyo. Ayan. Maganda yan sa ano, sa business. Yan, ganyan. Ito. Nandito na talaga tayo sa gitna ng gubat. At napaka taas. Yun o, may mga bagin o, dagkong kahoy. Yan. Kaya, ayan, ito, ano kayang klaseng bato ito? Ito, parang simento, no? Pero kwadrante siya, no? Kwadrante siya na parang sinasadya. Hindi kaya ito treasure? May kawayan sa taas, oh. Siguro itinanim yan. Ayan. Ito, di kaya ito treasure. Pero hindi natin yan ano yun. Galawin. Ayan. Hindi na tayo magpunta doon. Malayo na talaga tayo. O, tingnan nyo. Yan, yung kalsada sa baba, oh. Malayo yan. Yun, may dumadaan na motor. Kaya balik tayo sa baba. Uwi na tayo, uwi na. Uwi na tayo. Grabe yung daanan, no? Napakataas yung daanan. Oh. Yan. Yay.
Eh, delikado itong daan natin. Baka maligid ta dito. Baka mahulog ta. Baka pagdating natin sa baba, mahinog tayo doon sa baba, mahinog. Ito sigurado ako, ito. Patungo doon sa baba. Sigurado ako ito'y daanan ng ahas. Dahil dati kapag gabi, may mga magpapalipad dito ng mga trabungko ng ahas. Yan. May magpapalipad dito trabungko ng ahas. Baka sakali tayo, baka kita tayo dito. Ito yung hinawakan ko para makababa tayo. Yan o. Hinawakan ko yan. Sa taas. Yan. Dito tayo magtukod. Tapos paa natin ganyan. Paa. Oops. Uy. Delikado. Dito na. Dito na. Oops. Kabila. Split the up. Ah. Grabe yung daanan. Napakahirap. Napakahirap yung daanan. Oh, delikado yan oh. Kung mahawakan yan, ito mahawakan yan. Baka gumuho yan oh. Matambakan tayo sa lupa. Kaya dito lang tayo dadaan. Ay, ay. Grabe. Oh. Yeah. Ito oh, delikado ito pag makolapse ito. Makolapse yan papunta doon. Delikado. Kaya dandahan lang tayo. Dandahan lang. Oh. Grabe. Mahirap maghanap ng mutya. Hirap maghanap ng mutya. Oh. Ay. Oops. Ay. Yeah. Yan. Saan na ba tayo?
Oh. La. Ano yan? La. Ano yan? Ano yan? Oops. La. Ano kaya ito? Wow. Napaka ano. Wow. Ano kaya ito? Yan. Labod. Labod. Yan. Ito, dito niya. Oh. Wow. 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 Hala. Hala. Hala, bato. Hala, bato. Oh. Nahulog ng isa. Hala. Itong isa hindi bato. Wow. Ayan. Wow. Apat na piraso yung isa na hindi bato. Ito yung bato. Oh. Wow. Wow. Napakaganda. Wow. Trabungko ng ahas na labod. Ito. Ano kaya ito? Ayan. Napakagandang bato. Itlog. Itlog na itim. Ito, siguro ito trabungko ng ahas. Dito nagdaan yung ahas. Papunta dito. Ayan, at iniwan niya yung kanyang bertod. Ayan po yung iniwan niya, bertod niya yan. Ayan. Tingnan niyo ang paligid, guys. Ayan. Ayan. Napakalawak. No, kagubatan talaga. Magtahimik tayo sandali kasi ito ay napakahalaga natin itong dadalhin. Ayan o. Ayan. Wow. Dito galing. Yan, ito. Ito yung nakuha natin. Tatlong piraso ang isa. Hindi siya bato. Ito ang tatlo nagiging bato po. At yung pinagkukunan natin, nadaanan natin ito kanina pero hindi natin nakikita. Dumadaan tayo kanina dito, papunta tayo doon. Pero hindi natin po ito nakikita, hindi natin nakikita. Kaya pinadaan lang tayo at pagbalik natin, saka na natin nakikita. At yung ano, yung pinaglalagyan, mayroong ano, ayan o.
Ahas ba yan? O labod? Yan, nakaano siya sa gilid. Ayan. Ito may ano ako nito, meron akong suspect ang may-ari nito. Baka labod, kung hindi labod ahas, dalawa lang ang suspect ko dito kung hindi labod ahas. Itong batong ito. Ngayon lang itong araw, aktual natin. Kaya pala pinapunta ko dito.